So, magandang araw mga kabukid. So ito na po, no? Kaharap ko na po ang may-ari ng talungang ito, na ito po yung mga ginagamit niyang produkto
Miracle Foliar yung dati.
na malaki po ang naitulong sa kanya. Okay? So ito po si Sir Atan, pinakikilala ko po sa inyo. Sir, magandang araw.
Magandang araw po.
Oh, shoutout muna sa iyo, no? Salamat sa pag-imbita mo sa akin. Ayan, nakaharap tayo ng sa isang magandang pagkakataon. Bagamat makulimlim <laughs> ang kalangitan, ano? Hindi tayo makapasok diyan sa yung talong at napakaputik, ganun talaga eh. Tumana eh. So, ayun sir, matanong ko lang, ano yung magandang naitulong sa inyo nitong ating mga produkto? Unahin na muna natin yung foliar. Anong ginawa sa inyong talungan?
Yung pong kwan po, yung Miracle Foliar po. Bulaklak po na kwan, madami. Talagang pag binomba mo, sabog po talaga lahat ng bulaklak. At saka yung pong bagaso po ng kwan niya, kulay ube. Tsaka po yung kwan, yung pinakatampok ng kwan, berdeng-berde talaga yun.
Berdeng-berde talaga. Eh dati sir, yung dati mong foliar, huwag na po natin banggitin yung pangalan.
Kaya lahat po, kinakalawang po yung tampok eh.
Nagkakaroon ng atake pa rin ng trips, no?
Opo.
Pag kinakalawang, may honey pa rin. Pagka ganon. Sa atin malinis.
Opo. Tsaka po doon sa bunga niya, talagang malambot yung kwan po niya.
Ayun. Yung pinakakatawan, maganda.
Opo. Mm.
So, nung hindi ka ba gumagamit ng Miracles Foliar natin, yung napipitas natin, ilan? Ilan nakakailang bundle tayo dito sa kulang isang kalahati hektarya?
Halos kwan lang. Halos kwan lang po eh. 10, 15, ganun po. Pinakamalaki na po yung 20.
Puro reject, iba.
Opo.
Puro reject. So, okay. So, yun mga kabukid, ano, yung experience ni Sir Atan sa ating Miracles Foliar. So, dumami bulaklak, naging quality bunga, berde tampok, malambot yung katawan ng talong. So, ngayon, siyempre, kakambal po niya itong ano eh, Formula 1 tsaka Bio Optimax. Ano naman magandang naitulong sa inyo ito, Sir Atan?
Kumbaga po yung tusok po,
Yung tusok.
tanggal po talaga.
Tanggal.
Kaya lang po talaga solo lang po sila.
So, solo-solo na ngayon.
Opo, solo-solo.
So, pinakinggan mo na yung advice namin, ha?
Opo.
Eh, dati, halo-halo kayo.
Halo-halo po eh.
<laughs>
Ala, puro butas po inabot na eh.
So, sa isang sprayer, ilang gamot ang hinahalo or lason?
Halos isa-isa lang po eh. Yung Miracle po, isa po. Tapos yung Formula 1, isang beses po sa halos pagitan po sila.
Yung Formula 1 natin, sinosolo mo lang din.
Opo, solo.
Pati yung Bio Optimax.
Opo.
Oh.
25 ml lang po eh.
25 ml yung karga mo sa bawat isa.
Opo. Opo.
Ah, malaki ba yung sprayer mo?
Yung pong power spray.
Ah, oo, oo. Tapos, ang interval mo naman, Sir Atan, sa ating Halimbawa, nag-spray ka ngayon, kailan ang kasunod na araw?
Yung pong pagkakon po, sa pagitan isang araw po.
Ang spray mo talaga para hindi mapasok.
O, nung kwan po.
Pagitan ng isang araw.
Salit po sila nung Optimax.
Yung Optimax. Halimbawa, nag-spray ka ngayon ng Formula 1, kinabukasan.
Formula 1 po. Optimax naman po yung opo.
Okay, tapos foliar.
Opo.
Solo-solo lang.
Solo po.
Pero dati, halo-halong ginagawa mo.
Halo-halo po.
<laughs> Sa isang sprayer, ano?
Sabay-sabay na po yun. Opo. Kaya lang po, hindi po yan lason na yan. Ibang lason po.
Ibang laso na. Yun yung nakagawian mo, no?
Opo.
Tapos, ang resulta, sablay.
Wala po sablay.
Oo, ayun, no? May ilang buwan ka na pong gumagamit ng ating produkto.
Halos kwan na po yan. Magdadalawang buwan na po. Pero inauna ko po nun. Wala. Talaga.
Tapos sa 2 buwan na yon, Sir Atan, eh, nabigyan ka ng ngiti, ha?
Opo.
Talaga. <laughs>
Halos kwan po eh. Halos nakakaisang daang bundle po yan.
Grabe. Na ang good na nakukuha natin, 100 bundle.
Opo. Mahigit po.
Mahigit. Eh, yung segunda.
Yung segunda po ay 5 lang eh.
Wow! 100 good, mahigit, tapos 5 lang yung segunda.
Opo.
Eh, grabe. Eh, yung nakita ko dyan, Boss Atan, ano ba yan? Ano ba, ba't nireject natin? Ano bang naging problema niyan?
Wala po yan. Baluktot na magulang.
Baluktot na magulang lang.
Opo.
Pero wala siya talagang matinding.
Wala po.
Ah, grabe, no? Sayang, hindi ko inabot yung pitas mo eh. <laughs>
Walang kagat ng uod. Oo, kahapon po. Ala ang kagat po ng uod yan. Baluktot lang. Na magulang. Yung pan na po kulay.
Oo. Yung mga nalimutang pitasin yun yung nakaraan eh.
Opo.
Inabot na ng gulang. So, titigil ka pa ba sa paggamit na ating produkto, Sir Atan?
Sabi, hindi na po. <laughs> Hindi na po gagamitin at matipid po yan.
<laughs> Matipid talaga.
Opo.
So, yun mga kabukid, ah. Experience po ni Sir Atan. Bihasa po ito sa pagtatalong dahil ako po dati umi-area po ng Bongabong. Lagi pong talong lang talaga ang tanim dito.
Talong po.
Hindi ka na nag-iiba, no?
Hindi na po.
Hindi nga ako nakadaan na iba tanim nito eh. Puro talong lang talaga. So, baka may maipapayo ka sa mga nagtatalong din. Mga ginagamit nilang lason.
Eh kung kwan po, testingin nyo po itong ginamit ko na lason.
Ayan. Ayan.
Ito po yung foliar po.
Oo. Ayan, yung Bioptimax pang-uod.
Bioptimax po.
Ayan, kitang-kita naman mga luma na, no? Mga talagang so kilalang kilala po rito si Sir Atan sa barangay, ano po ito?
Kaya Formula 1.
Santor.
Saan to?
Oh, Barangay Santor. So ayan po yung mga ginamit niya, no? Pansalit-salit lang. Na i-correct na po natin yung kanyang practice na halo-halo sa isang knapsack sprayer. So ngayon, solo-solo na siya ngayon. So ilan ang timpla mo, Sir Atan, sa foliar?
Ito po, 50.
50. Tapos 25, 25.
25, 25 po ito.
O, ganun lang kasimple. Rotation lang tayo mga kabukid. So walang sundot, walang atake ng insekto. So talagang nakatulong. 2 buwan pa lang gumagamit si Sir Atan pero maganda na ang kanyang Ingini-ngiti ngayon. Dati daw po eh talagang pangit yung nagiging labas ng bunga. Tapos yung bulaklak hindi ganun karami, no?
Hindi po. Mas madami po yung kwan.
Hindi naglalaglag ngayon.
Hindi po. Hindi gaano po naglalaglag.
Hindi lang natin mapasok talaga at basa eh. <laughs> Mababasa tayo. So anyway, maraming salamat Sir Atan, ano, sa pagtangkilik mo sa aming produktong Miracles Foliar, Bioptimax, tsaka Formula 1. Sana eh maipromote natin dito sa mga kabarangay mo, matulungan din natin sila. Meron na bang nagtatanong sa'yo?
Meron na po sa akin nagkuhan yung kumpare ko eh.
Eh, prinomote mo na yun.
Opo.
Eh, nakakatuwa ka nga po kasi yung ibang nililibot ko, tinatanggalan nila ng level yan. Ayaw nilang malaman yung ginagamit. So anyway, sa'yo, talagang proud ako na pinakikita natin. Ay, kalas-kalas na nga po, luman-luma na. No? Nakita ko lang po doon sa iyong tambakan ng laso na yan. <laughs> Kaya hindi na ako kumuha ng bagong bote. Yan na nakita ko. So, maraming salamat, Sir Atan, ha, sa pagtangkilik mo ng aming mga produkto.
Maraming salamat din po.
Baka may mga babatiin ka.
Shout out sa asawa ko.
Ayun! <laughs> Yun, sa pamilya ni Sir Atan, shoutout po sa inyo. Binabati ko po kayo, no? From the bottom of my heart, Elkabukid. Sir Atan, maraming thank you po. Mabuhay po kayo.